Balot. Ito raw ay nakakapagpalakas ng tuhod at nakakapagpataas ng alta presyon. Ito ay tama at walang halong biro. Ito rin naman ang dahilan kung bakit patuloy kaming nakakabangon, nakakaraos sa araw-araw na hamon ng buhay. Bawat sentimo ay mahalaga. Ito ang dahilan kung bakit walang pag-aalala na kahit dalawang beses nakakakain ng maayos ang aking pamilya. Marami akong dapat pagpasalamat dahil kahit simple at mahirap ang buhay ay masaya. May halong kaba kung di man maubos talaga, ngunit maraming tao pa rin tumatangkilik sa lasa. Laging tulala, yan ang tawag nila sa akin. Sa loob ng isipan ay walang ibang babalakin kundi ang kaligayahan ng nakapaligid sa akin. Magpasaya gamit ang panlasa at magpatawa gamit ang mata. <laughs> Naguluhan ka ba? Huwag kang mag-alala, pati din sila. Kaya, pwede magtanong?
Oo.
Saan ba yung ano, ipil-ipil?
Dun sir.
Ah, doon?
Oo.
Okay. May kilala ba kayong ano? Mark?
Mark? Mark ano?
Mark, Mark. Mark yung apelyido eh.
Mark Mark?
Oo, Mark yung apelyido. Kilala ba kayo?
Ay, hindi ko kilala yun eh.
Ah, ganun ba? Ah, balot. Magkano balot?
eighteen.
eighteen? Ma- al- may sabaw ba yung balot nyo?
Isa kuya? Meron.
Ay, ayoko.
Ayaw mo?
Ayoko nung may sabaw eh.
Ah, ayaw mo na sabaw?
Kasi, alam mo ba kung ba't may sabaw yung balot?
Bakit?
Ikaw ba, pag ikaw ba na-stuck sa isang kwarto, hindi ka makalabas, saan kayo ihi?
Sa loob.
Hmm, sabi sa'yo, nako. Thank you, kuya.